Isang linggong kilos protesta ang ikinakasa ngayon ng mga grupo ng mga magsasaka bilang pagdiriwang ng Philippine Peasant Month ngayong Oktubre. Ilulunsad ang naturang rally sa tatlong lungsod sa Metro Manila. Gayunpaman, binigyan din po ng mga otoridad na wala pa silang naisumiteng permit para maglunsad ng kilos protesta. May balitang A2Z si Ian Maghanoy.
Nagsama-sama kanina ang kilusang manggagawa ng Pilipinas, ang Bantay Bigas, Amihan at Pamalakaya upang ianunsyo ang ikakasang isang linggong kilos protestang ilulunsad ng grupo mula October 15 hanggang October 20. Ayon sa grupo, October 15 din kasi ay ang International Rural Women's Day. World Hunger Day naman sa October 16, habang National Day of Protest Against Land Grabbing, Injustice and Hunger sa October 20. Pangungunahan ng grupong Amihan at Bantay Bigas ang rally sa Mendiola Peace Arch sa October 15 na siyang dadaluhan ng nasa 400 rallyista.
Actually, ito ay diniklara din na pandaigdigang buwan ng pakikiisa sa mga magsasaka, no? International, itong month of October is a month of international solidarity with peasants. Kaya nandyan din yung mga pakikiisa ng mga organisasyong magsasaka na nasa ilalim ng Asian Peasant Coalition at yung mga organisasyon na kaanib ng miyembro ng International League of People's Struggle.
Ang panggagalingan ng ating mga magsasakang kababaihan ay mula Southern Tagalog, Central Luzon at Bicol.
Susundan ito ng rally sa October 16 sa harap naman ng Department of Agriculture. Gayunpaman, pansamantala munang ihihinto ang rally sa October 17 upang sila ay makapagpahinga. Pero itutuloy ito sa October 18 na siyang sisimulan sa Malate sa Maynila at magtatapos sa harapan ng Cultural Center of the Philippines sa Pasay City sa pangunguna ng grupong Pamalakaya. Sa October 19 naman, alas 6 ng gabi ay magtitipon-tipon ang mga grupo ng magsasaka sa harapan ng National Housing Authority. Magmamartsa ang mga ralista sa harapan ng Department of Agrarian Reform, habang sa October 20 ng alas 6 ng umaga naman ay sa Welcome Rotonda magtitipon-tipon ang nasa 2,000 protestante. Ang pagmamartsa naman ay magsisimula ng alas 8 ng umaga para bagtasin ang Mendiola Peace Arch. Giit ng grupo, nakapagpaalam na raw sila sa alkalde ng Quezon City at Manila City para sa idaraos na kilos protesta.
Yung ipina-receive ni Ka Daning Ramos, Danilo Ramos ay as a national chairperson ng KMP ay mga formal na liham yan na ipinababatid sa Office of the Mayor ng Quezon City, Office of the Mayor ng City of Manila na may magaganap na mga ganitong activities.
Gayunpaman, wala raw kasing natatanggap na liham ang Department of Public Order and Safety ng Quezon City mula sa grupo.
Siyempre, lahat ng rally kailangan. Hindi pa pwede kamo. Bigyan sila ng permit. Hindi pwede yung pakiramdaman lang kamo dyan eh. Kailangan black and white yun. Kasi guguluhin sila ng pulis pag ganun ang ginawa nila. No permit, no rally. Ganun ang ano rito eh.
Kaya hindi raw papayagan ng lungsod ang mga rallyista kung wala silang nasecure na permit to rally.
But no permit, no rally ang Quezon City. Ganun lang kasimple. Hindi negotiable yun. Hindi pwede i-negotiate yun. Sa may rally, may permit. Walang permit, walang rally. Ganun lang yan.
Pero paglilinaw ng grupo,
Hindi ito formal na application for permit. Kumbaga parang pinapaabot dahil sa mga punong bayan, ng punong lungsod ng Quezon City at City of Manila na may mga ganitong aktibidad ang mga magsasaka.
ang Manila Police District naman patuloy pa rin kinukumpirma kung mayroon nga ba talagang isinumiting permit to rally ang grupo sa kanilang lungsod.
Hindi, wala akong maibibigay sa'yo pang confirmation dyan kasi wala pa akong binibigay sa akin na kahit anong mga request nang galing dyan sa sinasabi mong grupo. At pinapakonfirm ko pa rin kasi yung kausap ko kanina, sir, sabi sa akin wala pa kami nare-receive. Kung meron man, hindi pa bumababa doon sa opisina nila.
Wala pang ibinibigay na pahayag ang Quezon City Police District ukol dito. Para sa Balitang A2Z, Ian Maghanoy.